Okay, okay ngarud guys. Nalpas man na, nagkaralipas ko. Isang araw lang ah. Malawak-lawak din yan oh. Lalagay muna tayo ng volcaseal guys. Volcaseal dito oh. Oh. Ayan oh. Kung paano nalagay yan oh. Diskarte lang guys yan. Oh. Volcaseal na lang yan. Uy. Kinamay na. Ay. Kamay-kamay lang yan guys. Parang ano ah. Para hindi pasukin ng tubig guys. Lagyan natin ng ano, tapal volcaseal. Hmm. Pag yan ay pinasok pa, iwan ko lang. Nakadetalye pa yan guys oh. Ha? Para makita ng may-ari. Kasi hindi naaakyat yung may-ari guys, hindi naaakyat. Ang may-ari po nito guys ay yung inspector ng Barney. Hmm. Aywan kung may labong. Sabi ng Atimonan, aywan kung may labong.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, you put in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown.
Kaya lang yan.
Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, down, oh young down.
Hmm. Pagtigas niyan, hindi mo na maano.
No, tell me no, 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 oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Okay na yan. Agawid tayon, kakabsat ken gagayyem, rabii manen. Rabii manen, apo. Rigat ti biag na po. Hmm, may isa pa pala.
May mainit kasi pag tanghali guys. Mainit. Hindi mo mahawakan yung yero. Ay. May isa pa oh. Last. Last. Last na pako. Lagyan natin ng ano. Kung nakita nyo ha, akong nagpapako ha. Kasi hindi nyo ako nakita kanina eh. Mahirap kasing maghawak ng camera eh. Okay ngarod mga kaibigan, thank you for watching. Bye bye yo.